Ang pag-ibig ng Diyos ay isa sa mga nagbibigay sa atin ng pag-asa sa gitna ng ating mga nagbabagong karanasan. Yun nga lang, merong mga pagkakataon na tila di tumutugma ang karanasan natin sa pagkaunawa natin sa pag-ibig ng Diyos. Ang panahon ng kabigatan at pagdududa na iyan ay mahalagang matugunan, kaya't mahalagang ito'y mapag-usapan. Maraming iba't ibang karanasan sa buhay na ito at talaga namang paminsan ay napakahirap unawain. Tulad ng mga nangyayari sa mga mabubuti na nagkakaroon ng masasamang karanasan at mga masasama na nagkakaroon ng mabuti namang karanasan. Ang hirap nga naman tanggapin kapag ka ang isang tao ay nagsusumikap sa tamang landas tapos makikita mo na madaming problemang pinagdadaanan. Nandyan ang karamdaman, problema sa relasyon, pinansyal at kung ano-ano pa. Mas lalong mahirap unawain ito kapag nakakita ka ng taong kay sama-sama tapos malusog, may pera at halos walang pinoproblema. Parang humihingi ng hustisya ang kalooban mo kapag ka ganito. Sa mga ganitong sitwasyon ay parang ang sarap sabihin kay Lord na, sige nga, kung mahal mo ko, patunayan mo nga, alisin mo nga ang mga pinoproblema ko. Ang mabigat pa dito ay kapag nag-umpisa na tayong questionin ang pag-ibig ng Diyos sa bawat pangyayari sa buhay natin. Minsan tuloy napapaisip ang iba na pag walang problema ay mahal ka ni Lord at pag meron ay hindi ka na niya mahal. Ganito nga ba ang pag-ibig ng Diyos? Ang sabi ng Bible. Pero ipinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Bilang tao, madalas ay nagdududa tayo. May mga tanong, may mga pagdududa dahil pilit nating inuunawa sang-ayon sa ating mga pamantayan ang pag-ibig ng Diyos. Maganda ang sinasabi ng verse na ito. Mahal tayo ng Diyos at ipinakita ng Diyos ang pag-ibig niya sa atin noong tayo ay hindi pa kaibig-ibig. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi nakabase sa ating kabutihan, kundi sa kanyang kabutihan. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit may pag-asa pa sa sino mang handang magsisi. Ito rin ang dahilan para alalahanin natin na napatunayan na ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. At ito ay noong ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Sa halip na questionin natin ang pag-ibig ng Diyos sa bawat pagsubok o karanasan na dumarating, kilalanin natin ito at panghawakan. Ang katotohanan ng kanyang pagmamahal sa atin sa kabila ng ating pagkakasala at mga negatibong karanasan ay tunay ngang nakapagbibigay ng pag-asa. Kaya magpakatatag ka at asa ka pa.